Ibinunyag ni Ate Twinkle na pilit bumabalik sa bahay nila si Lakam Chiu. Ibinunyag din na gusto kunin ang share niya sa pagpapalago daw umano ng mga negosyo ni Kimmy noon. Napataas naman ang kilay ng mga fans dahil sa mga lumalabas na ganitong balita. Kababalik lang ni Kimmy sa Pilipinas, panibagong problema at stress na naman ang bubungad. Isang araw lang namamalagi ulit ang aktres, kaliwat kanan agad ang ibabato. Hindi na pinagpahinga sa problema. Ayon nga sa mga komento ng fans, ay naku, Lakam Chiu, fresh na fresh pa naman si Idol from England. Tapos pag-uwi, stress agad ang ibibigay mo. Sana naman umiwas-iwas muna yung ate. Total hindi pa okay si Kim Chiu. Mag-isip-isip sana paano babawiin ang mga nawala. Ayon pa sa isang komento. My friend is working sa Okada and fan Kim. Nakita niya sister ni Kimmy pero hindi siya nagpa-picture kasi bawal daw umano. Lakas maka-V I P. Nilulustay lang ang mga pag-aari ni Kimmy. Saan ang konsensya? Araw-araw ganun ang gawain daw. Sana pinangkain na lang kaysa magsugal pa. Ayon pa sa isang komento. Ano bang hahabulin na share? Halos lahat nga pera ay tinangay na. Masyadong gahaman naman yung lakam na iyan. Hindi makonsensya. At tumigil sa bisyo. Kung hindi, buti sana hindi naapektuhan ang mga kapatid niya. Anong sa inyo sa new update na naman?